Ang lakas ng ulan. Naka ano na naman, naka yellow ember. Biglang bagsak oh. Oh. Ang lakas. <laughs> Natrap ako dito sa may ano, sa may bilihan ng gulay. Ay. Sabi ko saglit lang ako eh. Biglang bumuhos yung ulan. Oh. Sana nakapasok man lang sa McDo para makapag McDo na muna. Bigla-bigla eh. Ay. Ito yung panahon ng ano, ng Hong Kong, parang ugali ng ano, Intsik. Bigla-biglang nagagalit. <laughs> Tas maya huhupa na yan maya-maya. Ayan. Nasa tapat ako ng ano eh, tindahan ng gulay at yung ano, yung merong laruan ng mga bata. Ay, yan na muna. Punta ako ng McDo na lang.